Mapalad ang taong nabiyayaan ng huling seremonya at viaticum, ang huling banal na komunyon ng isang mananampalatayang Katoliko bago siya pumanaw. Iyan ang ginhawa at konsolasyon na makakamit ng isang tao na nag-aagaw buhay o naghihingalo na nasa bingit ng kamatayan. Sa episodyo ngayong araw, matutunghayan ninyo ang mga huling sandali ng ama ni Padre Pio bago ito pumanaw. Tulad ng ina niya, sinamahan ni Padre Pio ang kanyang ama sa mga huling sandali nito at naihanda niya siya bago humarap sa paghuhukom ng ating Panginoon. Napakapalad niya sapagkat ang, ang nagdulot sa kanya ng sakramentong ito ay ang banal na si Padre Pio. Kaya yan ang inyong uh, abangan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Panoorin at saksihan ang madamdaming eksenang ito sa banal na buhay ni Padre Pio. Bagaman lumaki na ang ospital ni Padre Pio at tila marami ang nakakahanap ng uh, pangangalaga sa pamamagitan ng pagkakagawa niya, may isang kaluluwa na tila malapit nang matapos sa kanyang paglalakbay dito sa mundong ito. Pagkamatay ni Mama Pepa, ang ina ni Padre Pio, si Gracio ay lumipat sa San Giovanni Rotondo upang maging mas malapit sa kanyang tanyag na anak at nanuluyan sa isang pabahay para sa mga matatanda at mahihirap. Si Gracio, ang pangalan ng ama ni Padre Pio, na ngayon ay walumpu't limang taong gulang na, ay isang malungkot na matandang lalaki na kulubot na ang mukha mula sa taon ng pagkabilad sa araw at nabalot ng uh, puting buhok sa ibabaw ng kanyang ulo. Siya rin ay isang tanyag na tao sa bayan nila. Sa kanyang pagpunta at pagbalik mula sa misa o sa palengke, binabati siya ng mga tao at pinupuri siya dahil sa kanyang banal na anak. Nagkikibit balikat lamang ang matandang magsasaka at sasabihin, "Hindi ako ang gumagawa kung ano siya. Ang gumagawa ay si Hesu Kristo." Isang araw ng Oktubre, dumating ang isang ilang uh, taong bayan upang sunduin si Padre Pio mula sa monasteryo upang dalhin siya sa kanyang naghihingalong ama. Agad na lumapit si Padre Pio sa tabi ni Gracio, ang kanyang rosaryo ay nakapulupot sa kanyang nakagwantes na kamay, nagdasal sa buong paglalakbay. Natagpuan niya ang kanyang ama na tahimik na nagpahinga sa isang uh, simpleng higaan. Ang paghinga ng matanda ay manipis at uh, humihingal. Ang kanyang uh, noo ay pawisan.
Kamusta, Papa? Sabi ni Padre Pio, lumuhod sa tabi ng higaan. Lumingon si Grazio at, dum- at dumilat. Ah, Francesco, mahina niyang sabi. Matagal na rin walang tumatawag sa akin ng ganyan, sabi ni Padre Pio, sapagkat yun yung kanyang uh, tunay na pangalan, no, Francesco. At uh, hinawakan niya ang kamay na at hinalikan ang kamay ng kanyang uh, ama. Naging mabuti ang Diyos sa atin. Mabuti ang, ang pamilya. Maganda ang ginawa mo, Papa. Matutuwa ang Diyos na makita ka. Paano kung hindi ako handa? Nanginginig na boses ni Grazio. Siya ay nagsalita ngayon hindi bilang isang ama sa kanyang anak, ngunit bilang isang namamatay na tao sa harap ng isang pari. Marami akong nagawang kasalanan sa buhay ko, Francesco. Paano kung malalaman ng patatawarin ako ng Diyos? Iyan kung bakit naririto po ako ngayon, Papa, ang sagot ni Padre Pio, na nakangiti ng matamis. At kasama nito, kinurusan niya si Grazio at pinakinggan ang huling kumpisal ng kanyang ama. Pagkatapos, tulad ng ginawa niya noong nakalipas na mga taon kasama ng kanyang ina, binigyan niya si Grazio ng banal na viaticum. Maging payapa ka, Papa, sabi ni Padre Pio sa matanda. Tila nakahanap ng ginhawa si Grazio. Gumaan ang pakiramdam sa kanyang mga balikat. Nakahinga siya ng maluwag. Anak, sabi ni Grazio, ang buhay ay mahirap, puno ng mga problema, puno ng pagdurusa. Tumango si Padre Pio, pinunasan ng luha sa mata. Ngunit ito'y maganda rin, sagot ng matanda. Tinatanong niyo po ba ako o sinasabihan ninyo ako? Tanong ni Padre Pio. Pareho, sabay ngiti ni Grazio. Nagsasabi ka po ng totoo, Papa. Nagdusa ka para kay Mamelia at para sa akin, para sa buong pamilya. Ibinaba mo ang iyong sarili para tumaas kami. Naging mahirap ang buhay mo. Pero maganda. Lahat ng bagay na nagmula sa kamay ng Diyos ay maganda, diin ni Grazio. Pagkatapos ay napabuntong hininga siya at anya. Mukhang napakabilis ng lahat. Pero handa na akong umalis. Ang tao ay parang hininga at ang kanyang mga araw ay parang lumipas na anino, sabi ni Padre Pio, nahango sa salmo o mga awit. Kahit na nakipag-usap siya kay Grazio, pinanatili ni Padre Pio ang kanyang rosaryo na nakabalot ng mahigpit sa kanyang kamay. Tahimik na nagdarasal ng mga Aba Ginoong Maria sa walang katapusang litanya para sa kaluluwa ng kanyang ama.
Nakahawak si Gracio sa isang krusipiho na inilagay ni Padre Pio sa dibdib ng matanda. Nakapikit na ngayon ang kanyang mga mata. Walang ingay na gumagalaw ang mga bitak niyang labi habang nagdarasal sa harapan ng kanyang anak. Tinitigan ni Padre Pio ang mga pasmadong kamay ng kanyang ama. Ang balat ay kulubot na tila nakadikit sa buto ng lalaki na parang mga lumang basahan. Tanda at bakas ng maraming taon ng pagkayod sa trabaho. Ikinararangal kita, anak, bumulong ang matanda nang hindi binubuksan ang kanyang mga mata. At kasabay niyon, nagpakawala si Gracio ng isang malalim at mahabang hininga at tumahimik. Nang malaman ni Padre Pio na wala na siya, sumandal siya at hinalikan ang nakakunot na noo ni Gracio, na naninigas at naglalamig na. Umupo si Padre Pio at inisip ang mga alaala niya ng kanyang ama, ang pagmamalaki sa mukha ni Gracio sa tuwing dadalo siya sa isa sa mga misa niya, ang paglalakbay nito sa ibayong dagat ng dalawang beses upang matustusan ang nobisyaryo ni Padre Pio. Naalala niya ang araw ng paglisan ng ama patungo sa Benevento noong maliwanag na ang araw ng tagsibol, noong panahon nang umalis si Gracio patungong Amerika. Ngumiti si Padre Pio at pinunasan ang luha sa kanyang mga mata. Sa puntong iyon ay sinariwa niya ang magagandang alaala sa piling ng ama mula, mula pa sa kanyang pagkabata nang siya'y kinakandong o inilalagay sa balikat nito habang sila ay nasa kabukiran. Sa pag-iisip nito, si Padre Pio ay nanginig at napasubsob sa sahig sa tabi ng kama. Humagulhol. "Papa," pag-iyak niya, "Papa ko." At bumaha ang lungkot sa kanyang puso. Dumaloy ang mga luha sa kanyang malaabong balbas. Pagkalipas ng ilang minuto, inayos ni Padre Pio ang kanyang sarili at lumabas sa silid. Hinanap ang coroner ng bayan upang uh, ipaalam sa kanya ang pagkamatay ni Gracio. Dumating at umalis ang mga tao. Nagkaroon ng pakikiramay at tahimik na pag-uusap tungkol sa misa ng libing. Nang maayos na ang lahat ng mga detalyeng ito, pumasok si Padre Pio sa simbahan ng parokya upang manalangin. Nagsindi siya ng kandila sa harap ng altar ni San Jose. Pagkatapos ay nagkrus. Itinaas niya ang kanyang mga mata sa langit at sinabi, "Wala na akong ama ngayon, kundi ikaw lamang, Panginoon ko."
At yan ang uh, nakakaantig pusong eksena ng pagpanaw ng ama ni Padre Pio na napakapalad sapagkat nandun siya para mabigyan siya ng huling seremonya at ng viaticum at napakinggan ang kanyang huling kumpisal. Ano ating makukuhang uh, aral o leksyon dito? Ay sana ay uh, paghandaan natin ang yugtong ito sapagkat ito ay darating din sa atin. Naway ang pagpanaw natin sa mundo ay katulad ng ama ni Padre Pio. Hindi natin malalaman, depende sa Panginoon kung paano niya tayo kukunin. Baka biglaan, sa isang aksidente, hindi niyo alam. Ngunit kung dahil sa isang karamdaman o dahil sa uh, sanhi ng katandaan, naway uh, magkaroon tayo ng ganitong uh, huling uh, seremonya. Kaya paano ang gagawin natin? Ipagbilin niyo sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga anak, na nais ninyo na tumawag ng pari kapag kayo ay nag-aagaw buhay na o naghihingalo. Bilang paghahanda habang buo pa ang inyong pag-iisip. Kaya yan sana ang inyong uh, pamarisan sa inyong uh, pamumuhay dito sa mundong ito. Kaya sa awa ng Diyos naway mabiyayaan kayo ng huling-huling seremonya, ang mga pagpabasbas ng sakramentong ito na idudulot sa inyo ng isang pari. At dito na po natin wawakasan ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw, ang ating istorya. At bago po kayo lisanin, kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayon, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po niyong kalimutan mag-subscribe na ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At para sa pagsuporta sa amin, inaanyayahan ko po kayo na bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon po ninyo makikita kung paano po nyo kami masusuportahan sa pamamagitan ng uh, pagbibigay ng abuloy at paglahok uh, sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Pindutin lang ang uh, buton sa taas para marating po ninyo ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan po ng GCash via bank transfer sa aming account sa B D O. Panoorin lang po ninyo ang uh, pa, kung paano po doon sa aming website, kung paano po gawin ito. Kung sakali mang mas madali para sa inyo, meron din po kaming GCash number sa ilalim ng aking pangalan.
At humantong na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong walang sawang pagsuporta sa amin. At uh, hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.